City Hall of Biñan Christmas Lights. Ang galing ng mga taga-Biñan kasi sila ang una kong nakitang gumagawa ng Christmas decoration para sa Pasko. Tumatambay kami dyan ng saglit para makapagpahinga galing sa night ride. Robinson Santa Rosa Christmas Lights. Dito din sa Robinson, nag-i-stop over din kami dyan para bumili ng drinks kay Uncle Jen. Carmona Road Christmas Lantern, Minimoa Global, Carmona Lantern. Kung saan pinanganak si Jesus sa Sabsaban. Christmas tree in Robinson Galleria.
Loudestro, Loudestro,
Donate the box. Christmas donation.
Biñan City Plaza. Christmas tree and Christmas lantern recycle. Pasko ng Biñan. Santa Rosa Arch. Jubilation Christmas Decoration. Dumadaan kami dyan. Barangay Labas Christmas Antique House. Antipolo Christmas Tree. Antipolo Cathedral Church. Sumimba kami dyan. Grabe, ang daming tao. Maaga kaming nakarating dyan.
Loud extra, loud extra,
Mga alas siyete. Tapos, nung nagsimba na kami sa church, mahigit tatlong oras yung misa. Tapos, nung umuwi na kami, may parada pa. Grabe yung parada. Talagang sinabay pa sa pagsisimba namin sa Antipolo. Kasi piyesta. Nakalabas na kami ng Antipolo, alas dose na ng tanghali. Black Ranger. Picture picture. Binigay niya sa akin yung espada niya. Pagkatapos naman namin magsimba, punta naman kami sa next destination namin. Dadaan kami dyan sa Kamuning.
Buildings. Ang dami ng mga building na mga malalaki na dinaanan namin. Eh ano, kakaibang monitoring. Technology, here I come. Diretso kami sa sa Chinatown para kumain ng tanghalian. Kasi tanghali na kami nakarating. Ayan, naghihintay kami dyan ng order namin. Sa kakahintay namin ng in-order namin, dumating na ang order namin. At kami ay kakain na ng tanghalian in the max with special recipe. Ayan yung nilikha kong buffet. Ha, with soup. Salamat sa libre kay Gonzales. At yun, lumabas na kami ng Chinatown at nag-video ako ng short film dahil nandyan ako sa Chinatown. Without picture-picture din. O, sino gusto dyan ng milk tea? O, zip na kayo. At ayan na yung mga pinamili natin. Pauwi na kami niyan. Dadaan kami sa exit ng arko ng Chinatown. At dadaanan din namin, makikita dyan yung tinatawag na Binondo Bridge. At ang gusaling makasaysayan ng Pilipinas. At may mga iba't ibang klase ng rebulto. At dumaan din kami sa Luneta Park at sa Kilometer Zero.
Nag-drive-thru kami sa Jollibee kasi medyo nagutom yung mga pasahero. <laughs> Kailangan kasi dapat pag bumabiyahe ka, kailangan lagi ka rin may katabing pagkain. Kasi nakakagutom din sa biyahe. Kaya yan. Ang pinaka-solid dyan, yung mga Christmas lights ng Jollibee. Grabe. Sila talaga ngayon ang pinakamaraming Christmas lights. Halos lahat ng makita ko sa expressway na dadaanan namin. Kahit saan, punong-puno ng Christmas lights. At ngayon, pauwi na kami. Dito na kami dadaan sa Santa Rosa Complex. Pauwi ng Barangay Tagapo. Dito na nagtatapos ang video na to. Thank you.
Christmas Trends Check.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.